Ayan, mapagpalang umaga sa lahat. Magluluto tayo ng chicken feet ala Chinese style. Ayan, binabad na namin yan sa harina, paminta, asin. Ayan. At dito na tayo, magpiprito na tayo, guys. Ayan, piniprito na po natin ang chicken feet ala Chinese style. O, diba? Watch and learn. <laughs> Shout out everyone. Ayan, naprito na natin. At meron pa dito another batch. Igisa na po natin. Igisa natin, guys, ang mga rekado. At ilagay na natin yan. O, di ba? Ilagay na natin yan, guys. Atin pang palalambutin yan, guys. Ilagyan na ng tubig at atin munang tatakpan yan. Takpan para lumambot po. Ayan. Idagdag natin ang star anise. Ayan, star anise yan, guys. Mamaya natin timplahan yan ng toyo. Toyo. Pampalasa. O, diba? Star anise muna para bumango. At sili mamaya. Ayan. Ang bango-bango na ng ating chicken feet. Chinese style. O, diba? Lagyan natin ng bar sugar. Ayan, bar sugar. Yun. Lagyan natin ng pampakulay, guys. Aswere. Ay, bakit ganito? Hindi na ano. Wow. Haluin natin. Halu-haluin. Kailangan tunawin yung aswere.
Nilagyan na ng ano yan, ng aswete. Aswete. Tapos, timplahan na natin ng toyo. O, diba? Toyo lang ang ating panimpla.
Nahuli ko sa spice. Ang kulay mo.
Hinuli-huli ko.
Ano yan?
Ayan. Ang kulay. Malapit nang maluto ang ating chicken feet Chinese style. Yun. At ayan na guys, malambot na. Malambot na ang ating chicken feet. Kainan na guys. Ayan, kain na po tayo. Maraming salamat sa inyong panonood. God bless everyone. Bye-bye.